Ilang oras ang kayang i-hold na video ng isang dashcam? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at usapan dashcam, ilang oras nga ba ang kayang i-hold na video ng isang dashcam? Okay, depende yan sa laki ng memory card na pinasok ninyo sa inyong dashcam at nakadepende rin yan kung gaano ninyo kalinaw na sinet yung inyong video. Aside dun sa kung yan ay single cam o dual cam o yung triple cam. So yan yung mga factor, no? So sabihin na natin pag yan ay thirty-two gig lang, dual cam, okay, ten eighty p, pwedeng mga three to five hours lang yan. Kung halimbawa, ah, thirty-two gig, four K, dual cam, eh pwedeng mga ano lang yan, mga two to three hours lang yan. So depende yan dun sa laki ng memory card ninyo at dun sa linaw ng video. Ako personally, uh, kung ano yung maximum na kaya ng dashcam. Kasi note natin, ano, hindi lahat ng dashcam kayang mag-hold ng mas malalaking memory card. Yung iba hanggang thirty-two gig lang, hanggang, yung iba hanggang sixty-four lang, yung iba one twenty-eight. So check ninyo yung owner's manual ng inyong dashcam kung gaano ba kalaking memory card yung kaya niyang i-hold. Then sa linaw naman, ako masaya na ako dun sa ten eighty p. Kasi yung four K, okay na okay yung four K eh. Ang problema, eh, ang bilis talaga niya mag-consume ng memory. So mas lessen yung, maka, yung oras na mailalagay dun sa memory card, no? And syempre, naka-activate talaga yung dual cam kasi dual cam yung ginagamit ko ngayon. So yun mga paps, no, kung sakali man na kayo ay bibili ng dashcam, priority nyo syempre yung linaw, especially during the night, and yung laki nung memory card na kaya niyang i-hold, okay, o yung compatible sa kanya. Then syempre yung linaw, nasa sa inyo na yan kung gusto niyo four K o ten eighty p. Yung seven twenty, medyo alanganin na tayo dyan pag ano, hindi na nakikita minsan yung uh, plate number ng ibang sasakyan. So siguro ten eighty p is a good option. Kung kaya, ten, uh, four K, better yun. Kung nagustuhan niyo yung video at nagka-idea kayo with regards dashcam, pakishare na lang to sa mga bibili ng dashcam.